Ang may-ari po, ito sa plate number na nakita sa Montero na PEO 987 Rafael P. Albert. I want this posted sa Facebook natin today. Yung plate number and all. Para kung hindi ito yung may-ari, then lumutang siya. Kung ito ba'y nabenta na niya, lumutang siya kanina niya binenta. 1970s pa ang modus. Actually, 60s pa po eh. Yung budol-budol gang na yan.
Ilang beses na ring nangyayari ay hindi pala naililipat ang registration ng sasakyan sa bagong may-ari nito, kaya ang nangyayari ay nakakasuhan ng dating registered owner na nasa database ng LTO. Isa ito sa mga tinututukan nila Senator Raffy Tulfo at maging si Attorney Freddie Villamor na maging responsable tayo na gawin ang transfer of ownership ng motor vehicles kapag ito ay ibebenta. At para sa LTO, magkaroon ng mas maayos na sistema sa pagrerehistro ng mga sasakyan. Pakinggan po natin.
Ang totoong yan ay nabenta doon sa nakabili ng sasakyan, kung kayo po ang present owner, PTQ. PTQ. Papa Tango Quebec 881. Innova. Bronze Metallic. Lumantad din po kayo rito. Pinaghirapan ng isang OFW yung perang yun, 110,000. Hindi natin alam kung ilang buwan niya pinagtrabahuan yon sa ibang bansa. And then, nahulog. And then, merong mga nakita na dishonest.
Opo.
Walang kapagod-pagod, walang pawis. Ang pawis lang niya bumaba at pumitik. No 100,000, tatakpan, tapos pitikin. Walang konsensya. We're not saying yun ay si Nestle R. Reyes. We're not saying it. But we're saying it, <clears throat> what we're saying now is kung sino man yun, napakawalang konsensya. Okay? So again, kung nakikinig po si Nestle R. Reyes, eh, kung hindi po kayo yon, pumunta kayo rito at magpakita po kayo ng deed of sale. Patunay na talaga na ibenta nyo na yon. At tutulong po kami. Pupunta tayo sa LTO. Tatawagan natin LTO. Marami tayong mga gagawin para matulungan kayo kung talaga hindi kayo yun. Pati yung PNP tutulong. Eh magaling si Major Salazar. Si Major Salazar ng Station 2 tutulong din. Lumantad lang kayo rito. Kung hindi kayo lumantad dito, problema nyo po yun. Nasa inyo po yun. Kawalan nyo po yun, hindi kawalan ng complainant. Di ba? Kung talaga malinis po kayo, punta kayo rito, linisin yung pangalan nyo, pakita kayo ng mga ebidensya. At wag ho kayo nagmumura. Eh, minumura nyo po pala yung taong lumalapit sa inyo at nagmamakaawa. Di ba? Huwag nyo murahin. Paliwanag lang kayo. Maawa pa nga dapat kayo, kawawa ka naman. Sige, tatawagan namin yung napagbent. Kasi normally, kung talagang concerned ka, para hindi ka pagdudahan, dapat ang normal reaction yon. Ah, ganun ba? Saan yung kailan?
Naku, I'm very sorry. Sige, sabihin niya doon sa kanyang, darling, pakikuha nga yung ano, yung tingnan mo yung sa bowl natin, yung deed of sale, kaya nabenta yun, anong pangalan nga noon? Di ba? Maghahalongkat agad. Sandali lang, tutulungan kita, kawawa ka naman.
Sa isang panayam sa seasoned at celebrity lawyer na si Attorney Freddy Villamor ay pinaalala at pinaliwanag niya sa mga car owners ang kahalagahan ng pagsasagawa ng transfer of ownership ng mga motor vehicles kung kayo ay magbebenta ng mga sasakyan. Sa mata ng batas, kung may pananagutan man o nasangkot sa isang krimen ng isang sasakyan, may pananagutan ng registered owner nito. Maraming beses nang ganito ang nangyayari sa mga kaso na may sasakyan na involved. Sa pamamagitan ng programa ni Senator Raffy Tulfo ay nakatulong ito na matukoy mismo ang taong may dala o nagda-drive ng sasakyan ng oras na nagawa ang isang krimen o may kinasangkutan na aksidente.
Para po sa ating mga netizens ha, pakitandaan nyo lang po ito, na every time na nagbebenta kayo ng sasakyan, make sure na naililipat yung registration sa pangalan ng buyer ninyo. Ano po? Kasi o dito, lumalabas kung sino ang registered owner, hindi pa natin alam kung sino ang actual driver. Ano po? Pero dahil sa ikaw pa rin o kung sino man yung registered owner, siya pa rin ang kinabubuntunan ng liability in terms of damages. Ano po? Kaya every time na nagbebenta kayo ng sasakyan, make sure na nalilipat ang registration. Ano po? So yan po ang tatandaan ninyo. Tungkol naman po sa RFID stickers, napakalaking bagay po ang tulong ng RFID stickers. Ano po? Pero nais ko pong ipaalam sa ating netizens. Yung po mga plakang nadidistribute recently, dapat yan may kasamang RFID stickers yan. Pero dahil sa isang kaso na napakatagal lang hindi gumagalaw, yung pong mga plaka na dapat may RFID stickers ay naiipit yung RFID stickers nila. Kaya nais ko pong manawagan sa mga kinauukulan na sana maaksyonan na kung anong dapat aksyon ang gawin. Nang sa ganon, yung RFID stickers na nakabinbin dyan sa LTO ng 3 taon na ay marilis na rin at maibigay sa ating mga motorista at mapakinabangan. So, ganyan po kaimportante ang RFID stickers. Kaya dahil dito sa RFID stickers, na-identify natin. Ano po? Kung masusunod lang po sana yung dapat mangyari, ano po, yung po mga plakang dinidistribute, dapat may kaakibat na RFID stickers yan.
Matatandaan na noong June 19, Miyerkules, ay dumulog sa Raffy Tulfo in Action, RTIA, si Marvie Carmen upang humingi ng saklolo na mahuli ang Budol-Budol Gang members na nambiktima sa kanya noong June 10 sa barangay Omboy Bukal, Tanza, Cavite. Nalimas ng mga sospek na lula ng Silver Mitsubishi Montero Sport na may plakang PEO 987 ang cash at pera ni Marvie sa bangko na nagkakahalaga ng 242,000 piso, at mga alahas niya na worth 46,000 piso. At ngayon, June 24, 5 araw matapos maere at may post sa social media ang kasong ito, ay lumapit sa RTIA si Rafael P. Albert, ang dating may-ari ng nasabing sasakyan, sa pamamagitan ng kanyang representative na si Keith Managet. Nilinaw ni Managet na noong October 2020 pa naibenta ni Albert ang Montero Sport sa isang nagngangalang Herman Garcia Galvan na taga Bulacan.
Bilang patunay, pinakita rin ni Managat sa RTIA ang deed of sale sa pagitan ng dalawa. Bagamat updated naman ang registration ng sasakyan sa Land Transportation Office, hindi pa rin na-i-transfer ang lahat ng detalye at impormasyon nito sa LTO database dahilan para masermonan ni Senador Idol Raffy Tulfo si Attorney Joel Natividad, Chief of Staff ni LTO ASEC Tiger Mendoza II, at inobligang ayusin na ang kanilang registration system.
Hello, sir.
Yes po, Senator.
Bakit nakalusot po ito?
Senator, bali ang proseso po ng LTO sa pagrerehistro ay dino-double check po namin kung yung ipinrovide na ID po sa amin is the ID provided or the picture provided din po din sa system namin. So most probably po, ang nangyari po sa registration, pareho po ng ID o kamukha po yung ID ng ipinresent ng registration po.
Attorney Natividad, baguhin niyo po yung sistema niyo dyan at ito po ang gusto ko mangyari by hook or by crook. This is what's gonna happen. Lahat ng mga sasakyan na nakarehistro, meron ng kasamang picture ng may-ari ng sasakyan. Gets? Sa ngayon kasi wala eh. Walang litrato eh. Ang nakalagay lang pangalan, Rafael P. Albert, pero walang litrato kung sino siya.
Opo. Yes po, Senator. We will take that in consideration po. Ayusin po namin ng maglabas po kami ng memorandum circular regarding this.
And then from now on, updated po palagi ang inyong mga record. Recently registered. And yet, yung address niya, 5 years ago pa.
Yes po, Senator.
Di ba? So dapat gagawa kayo ng sistema to make sure na yung address nito nagpaparenew ng registration ay the same pa rin. Or kung nagbago man, eh kailangan mag-provide siya ng bagong information. That's why tinatanong niyo yan, pag nagpa-register, meron bang katanungan doon na nagpalit ka naman ng address?
Mag-issue po kami ng updated na memorandum circular para po masiguro na ang change of address at ang pagrehistro ay nasa tamang proseso po, Senator.
Correct. Isa dyan, kumuha sila ng barangay clearance at humingi sila ng certificate sa kanilang barangay na in fact, yan yung current address nila. Tama?
Tama po kayo, Senator.
Make that happen.
Apo. We will have it approved by the Assistant Secretary, Senator.
Yes, under my watch, that's gonna happen. Paulit-ulit na lang nangyari itong ganito eh, na nalulusutan kayo.
Actually, Senator, meron na po kaming draft nung change of address ng memorandum. It is still pending on the table of the Assistant Secretary. Kakabigay lang po namin this afternoon.
Okay, let's do this. Attorney, pwede ba kumontak po kayo sa Highway Patrol, sa PNP, ipa-alarma natin tong plakang ito?
Yes po, Senator. It is already subject of an official investigation, so we are just waiting for the paper po, and then we will have it alarmed, Senator.
Very good. And then tomorrow po, gusto ko po makita yung inyong naging aksyon na ito po ay nakapaalarma. Bigyan niyo po ako ng dokumento na to make sure na talaga na-alarma na po talaga ito. Okay, sir?
Yes po, Senator.
Samantala, positibo namang kinilala ni Marvie ang sospek na si Galban sa pamamagitan ng larawan sa driver's license nito. Sinabi niya na namumukhaan niya na ito nga ang nagmaneho ng nasabing sasakyan. Kaya sa huli, nanawagan si Senador Idol kay Galban na lumutang na upang maipaliwanag ang kanyang sarili sa biktima.
UPDATE. June 25, 2024, nakatanggap kami ng mensahe mula sa anak ni Herman Garcia Galban, ang nakabili sa Silver Mitsubishi Montero Sport na may plakang PEO 987 mula kay Rafael Albert. Matatandaan na ang Montero ay nakunan ng CCTV na siyang ginamit sa pambubudol sa mag-asawang Marvie Carmen at Santos noong June 10, 2024 sa Tanza, Cavite. Ayon kay Rachelle Galban, anak ni Herman, ang kanyang ama ay matagal nang nakarete dahil sa karamdaman. Dagdag pa niya, mayroong buy at sell business ang kanyang ama at naipasa niya ito sa kanyang kasosyo sa negosyo na si Harvie Perez na kalaunan daw ay niloko rin si Herman at inutangan pa. Bagamat nagkakasanga-sanga at marami ng pangalan ang nauugnay sa masalimuot na kasong ito, asahan ninyo na sa bandang huli, matutukoy natin kung sino talaga ang nagmamay-ari ng sasakyan ngayon dahil hindi kami titigil hanggat di natutukoy ang salarin. Nananawagan din kami kay Harvie Perez na makipag-ugnayan sa Raffy Tulfo in Action, RTIA, para sa mabilis na pagresolba ng kaso. Abangan!